Bakit ka nagkalat ng pera? Anong gagawin mo? Bakit ang dami mong pera dyan? Bawal magkalat ng pera. Bawal, bawal. Ang iba naman naghihirap tapos ikaw nagkakalat lang. Ha? Ligpit mo yan. Ligpit mo yung pera. Ligpit yan, ligpit, ligpit. Nako. Kakalat to ng pera tong mga to. Pambili to ng kotse namin. Ayan. Nag-iipon kami para pambili ng sasakyan. Agay, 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 agay. Uy, wag na magkalat. Sabi nila, bawal magkalat ng pera. Bawal naman talaga magkalat ng pera. Kasi, ang pera yan pinaghihirapan. Diba? Bili ng kotse namin to. Huwag ka sa plastic para ano. Para mabilang ko ng maigi. Diba? Kunti pa lang yan. Bili kami ng sasakyan, yung artista van. Yan ang bibili namin. Para to sa sasakyan namin. Mga friendship, masarap kaya mag-ipon ng pera, di ba? Masarap maraming pera. Kaya nag-iipon kami. Oh, di ba? Daming pera. Nag-iipon ako para sa sasakyan namin. Kulang pa to. 1.5 M kasi yung sasakyan na yun eh. Kaya sabi ng asawa ko, mag-ipon na mag-ipon para makabili. Kaya hindi talaga ako gumagastos para pagkain lang. Never akong bumibili ngayon ng kung ano-ano. Diba? Diba? Money is the best medicine. Kaya kung wala kang money, wala kang medicine. Ano? Diba? Nag-iipon ako kaya dahil sa may goal kami ngayon taon. Mag-iipon kami ng pera para sa aming sasakyan na malaki. Yung artista van na sasakyan? Artista van. Yan ang sasakyan na bibili namin. Artista van.
Ay, nako. Kailangan makaipon ako ng 1.5 M. Bili kami ng sasakyan na artista van. Mga ka-friendship, i-encourage ko kayo na mag-ipon ng pera. Dahil may negosyo kaming, gusto namin magnegosyo ng artista van. Diba? Yeah, yeah, yeah. God is friend. Yeah, yeah. God is friend. Yeah, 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 yeah.